Na.
Pa-flash.
Okay, yan.
Hello.
Ba't ganyan kasi ito?
Sige na, Diomar.
Ayan oh, kinakayan. Hindi yan picture, video yan.
Ha? Picture muna tayo.
One.
Bigyan mo na dito kay Ate Kim.
One, two, three. One more. One, two, three. Okay.
Si Mother, oh.
Okay.
Wala man sa picture.
Ito natutulog.
Tulog ng tulog yung nanay namin.
Tulog ng tulog, gutom.
Puyat daw siya, puyat.
Ay, puyat.
Ito po yung last bonding namin ng kapatid ko.
Hindi.
Siya po ay gugo na sa September four.
Babalik ng Espanya.
Babalik na siya ng Espanya. Ito, ito, ito.
Ito masarap tong side dish.
Yan, ito.
Nasaan yung ano?
Siya.
Kain, kain tayo.
Kain daw guys.
Alright!
Kukuha pa ako, Kim.
Ah!
Kain tayo, kain.
Mami siya.
Nabitin ako.
Sili sineselebrate muna namin yung ano, bonding namin.
Ah, ano yan?
Ay, yung nanay ko.
Despedida, despedida.
Ay.
Ayun guys, yun po yung nanay ko.
O, di ba? Ay, saan ako? Upo dito?
Dito ka ma.
Ayun naman si ano, Christian.
Center ka kasi ikaw ang mother.
Yan yung
Dito?
Doon ka.
Anak, cellphone ang sasakyan.
mister ng as kapatid ko.
Oo, dito si Christian.
<laughs>
Ini nga turog, ah.
Aking darling, dyan siya.
Ang darling.
Ang darling ko.
Ate Kim, kaway-kaway.
Kaway kaway.
Pag my time.
Nasaan yung ano? Ay, ay, may upuan dito na, na extra.
Kanina pa ka nag-ini, inihaw.
Si Kia.
Ayun lang.
Kain tayo guys.
Hindi, andun siya kay Isabel.